Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa ika-16 ng Marso, 2025. Ngayon, mararamdaman mo ang matibay na determinasyon na likas sa isang Capricorn. Para bang may isang malakas na enerhiya na humuhubog sa iyong pagkatao, isang tapang at tiyaga na hindi matitinag ng anumang pagsubok. Ito ang iyong sandata sa bawat pagsubok na dumadaan sa iyong buhay. Hindi ka madaling matalo ng pagdududa o takot dahil likas sa iyo ang pagiging matatag at matyaga. Huwag mong baliwalain ang katangiang ito, dahil ito ang naging pundasyon ng iyong tagumpay sa buhay. Ang bawat hakbang na ginawa mo sa nakaraan, bawat sakripisyong tiniis mo, at bawat desisyong pinili mong gawin ay bahagi ng matibay na pundasyon kung saan ka nakatayo ngayon. Walang kahit isang tagumpay ang naganap ng hindi dumaan sa proseso ng pagsisikap at dedikasyon, at ito ang dahilan kung bakit ikaw ay patuloy na umaangat sa buhay. Sa araw na ito, pagnilayan kung paano ka umabot sa iyong kinalalagyan ngayon. Ano ang mga aral na natutunan mo sa daan? Ano ang mga hadlang na nalampasan mo? At higit sa lahat, paano mo magagamit ang mga karanasang ito upang lalo pang mapalakas ang iyong loob at mas mapatibay ang iyong pundasyon? Ang iyong sipag, tiyaga, at matibay na paninindigan ang nagdala sa iyo sa puntong ito. Ito ang iyong patunay na anumang pagsubok na dumating ay kaya mong lampasan. Anuman ang hamon na kinakaharap mo ngayon, tandaan mong ang iyong likas na kakayahan sa pagpaplano at pagsusumikap ay sapat upang malampasan ito. May mga araw na tila napakabigat ng pasanin, ngunit sa bawat sandaling iyong pinaninindigan ang iyong mga pangarap, unti-unti mong nililikha ang tagumpay na nararapat para sa iyo. Ang buwan na nasa Libra ay nagdadala ng enerhiya ng balanse at pagkakaisa. Ang enerhiyang ito ay hindi lamang tungkol sa ugnayan mo sa iba, kundi pati na rin sa relasyon mo sa iyong sarili. Habang patuloy kang nakatuon sa iyong mga layunin, huwag kalimutang isaalang-alang ang iyong emosyonal na kalagayan. Bilang isang Capricorn, madalas mong inuuna ang tungkulin at responsibilidad kaysa sa sarili mong kapakanan.
Ang iyong dedikasyon sa trabaho at pangarap ay hindi matatawaran, ngunit minsan, ang sobrang pagsusumikap ay nagiging dahilan upang mapabayaan mo ang iyong sariling pangangailangan. Ngunit ngayong araw, hinihimok ka ng kalangitan na bigyan din ng halaga ang iyong panloob na kapayapaan. Ang pagnanais mong makamit ang tagumpay ay hindi dapat maging kapalit ng iyong personal na kaligayahan. Ang balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay ay mahalaga upang mapanatili ang iyong lakas at sigla. Hindi ka makakapagpatuloy ng buong lakas kung hindi mo alagaan ang iyong sarili. Kung palagi mong inuubos ang iyong enerhiya sa trabaho at hindi mo binibigyan ng sapat na oras ang iyong pahinga, maaaring dumating ang oras na mararamdaman mong wala ka nang natitirang lakas upang ipagpatuloy ang iyong mga pangarap. Maglaan ng oras upang suriin kung paano mo maaaring mapabuti ang iyong pang-araw-araw na gawain upang magkaroon ng mas maayos na daloy ng enerhiya sa iyong buhay. Subukan mong magpahinga, makinig sa musika, lumabas at maglakad-lakad, o kahit simpleng pagninilay upang maramdaman mong ikaw ay buhay hindi lamang para sa trabaho kundi para rin sa iyong sariling kagalingan. Habang dumadaloy ang araw, maaaring makaramdam ka ng bahagyang kawalang interes sa ilang aspeto ng iyong buhay. May mga sandaling tila nagiging paulit-ulit ang lahat, at maaaring dumating ang pakiramdam na parang walang saysay ang ilang bagay na dati mong pinapahalagahan. Ito ay maaaring magdulot ng pag-aalinlangan o pakiramdam na tila hindi mo alam kung anong direksyon ang iyong tatahakin. Huwag mong hayaang lamunin ka ng ganitong pakiramdam. Ito ay bahagi lamang ng proseso ng introspeksyon, isang natural na reaksyon ng isipan sa matagal na pagsusumikap ng walang sapat na pahinga o pagbabago. Sa halip, pagnilayan kung saan ito nagmumula. Marahil ito ay isang senyales na oras na upang magbago, upang humanap ng panibagong inspirasyon, o upang bigyang pansin ang isang aspeto ng iyong buhay na matagal mo nang napapabayaan. Ang ganitong sandali ng introspeksyon ay isang regalo, isang pagkakataon upang mas lalong maunawaan ang iyong sarili. Ito ay isang tawag mula sa iyong panloob na pagkatao na nagsasabing oras na upang bigyan ng pansin ang iyong personal na pangangailangan. Marahil may isang bagay kang gustong subukan, ngunit palagi mong ipinagpapaliban. Marahil may aspeto sa iyong buhay na kailangang ayusin, ngunit hindi mo ito nabibigyan ng sapat na atensyon dahil sa dami ng iyong responsibilidad. Ito ang tamang oras upang pakinggan ang iyong puso at bigyan ng puwang ang pagbabago. Sa larangan ng relasyon, ito ay isang magandang araw upang magbigay ng oras sa mga mahal mo sa buhay.
Minsan, sa sobrang abala natin sa pag-abot sa ating mga pangarap, hindi natin namamalayang napapabayaan natin ang mga taong mahalaga sa atin. Kung mayroon kang hindi pagkakaunawaan sa isang kaibigan o kapamilya, ito ang tamang panahon upang buksan ang iyong puso at magpatawad. Hindi madaling bumalik sa dating samahan kapag may hindi pagkakasunduan, ngunit kung mayroon kang matibay na intensyon na ayusin ang isang relasyon, ito ay magiging posible. Huwag hayaang lumipas ang araw nang hindi inaayos ang anumang gusot sa iyong relasyon. Ang simpleng pag-abot, pag-uusap, at pagpapakita ng malasakit ay maaaring maging susi sa mas matibay na koneksyon. Ang emosyonal na pagpapagaling ay isang proseso, ngunit kung magsisimula kang gumawa ng hakbang patungo sa mas maayos na relasyon, makakaramdam ka ng malaking ginhawa sa iyong puso. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang pagbabalewala sa sakit, kundi isang hakbang upang palayain ang sarili sa bigat ng hinanakit. Sa huli, ang pagmamahal at pang-unawa ang siyang tunay na susi sa matibay at pangmatagalang relasyon. Sa iyong pang-araw-araw na desisyon, maaaring makaramdam ka ng pagkalito, lalo na kung may dalawang magkasalungat na pagnanasa na nagtutunggali sa iyong isipan. Ang posisyon ng buwan ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng maingat na pagpapasya. May mga pagkakataon na tila ang puso at isipan ay hindi nagkakasundo, at sa ganitong mga sandali, kinakailangan ang malinaw na pagninilay upang malaman kung alin ang tamang landas na tatahakin. Huwag magmadali sa paggawa ng desisyon, lalo na kung ito ay may malaking epekto sa iyong hinaharap. Bilang isang Capricorn, likas sa iyo ang pagiging praktikal at matyaga. Ang iyong kakayahang pag-isipan ang bawat detalye at timbangin ang mga posibleng resulta ay isang biyaya na dapat mong gamitin sa bawat sitwasyon. Gamitin ang mga katangiang ito upang suriin ang lahat ng posibilidad bago ka magpasya. Magtiwala sa iyong kakayahang timbangin ang mga bagay-bagay, dahil nasa iyo ang likas na talino upang makita kung ano ang pinakaangkop na hakbang sa kasalukuyang sitwasyon. Ang tamang desisyon ay hindi laging halata sa simula, ngunit sa pamamagitan ng maingat na pagsusuri, malalaman mo kung alin ang tunay na makakabuti para sa iyo. Habang natatapos ang araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga natutunan mo? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon?
Ano ang mga hamon na iyong hinarap at paano mo ito nalampasan? Ang bawat araw ay isang bagong simula, isang pagkakataon upang mas mapalapit sa iyong mga pangarap. Capricorn, tandaan mong ikaw ay isang likas na pinuno, isang taong may matibay na pundasyon at hindi natitinag ng kahit anong pagsubok. Ano man ang iyong harapin sa hinaharap, lagi mong bitbit ang iyong talino, tiyaga, at matibay na pananampalataya sa sarili. Yakapin ang araw na ito ng may buong sigla at positibong pananaw, dahil ang iyong kinabukasan ay puno ng walang katapusang posibilidad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.